Fire signs! Tignan po natin kung ano yung mensahe sa inyo ngayong Monday. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. Sa mga gusto pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan na po natin ano ba yung mensahe para sa iyo ngayong araw na ito. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Aries, happy birthday po. Tignan natin. Spirit guide, mensahe natin kay fire signs. We have poverty. So may nahihirapan dito ngayon. Pwedeng sa nahihirapan kayo emotionally, physically. Some of you naman po, nahihirapan kayo financially. Ayan. So, pwedeng may problema kayo sa pera. Feeling kapos or kapos na talaga yung iba sa inyo. Ano bang date na ngayon? twenty-seven. We have despair. Nawawala na ng pag-asa dito. So, meron kayong pinoproblema dito. Sa isang, isang sitwasyon na pinoproblema. Pwede nga pong pera, pwedeng sa isang desisyon. Tignan natin. We have family room. So, medyo stress kayo sa bahay ngayong araw na ito. Yun. Meron nga dito, gusto na lang umalis ng bahay kasi, ayun, nakaka-stress yung mga kasama mo sa bahay. Pwede kasi na ikaw lang yung inaasahan dito, fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. So, alam mo yun, meron naman silang may, matutulong sa'yo. Uh, for example, sa mga bayarin, kaya naman nilang tumulong, pero hindi ka nila talaga tinutulungan fully. You know, inaasa nila sa'yo lahat. So, iba sa inyo ito, nawawalan kayo ng pag-asa na mababago pa yung mga mindset ng mga kasama mo sa bahay. We have distant horizon. Ayun nga. Meron na lang talaga dito, gustong lumayo, gustong umalis sa bahay. Uh, meron dito magpapalipas lang ng ano ba, kunwari ng sama ng loob, ng init ng ulo. Pero meron naman po dito, pwedeng nasa malayo na kayo. For example, um, naka, sa ibang bansa na kayo nakabase or sa ibang lugar na kayo dito sa Pinas nakabase. Pero yung family mo, sa'yo pa rin talaga umaasa. Okay, ikaw pa rin yung inaasahan nila sa mga bayarin. Yung tipong dapat hindi mo na yung pinoproblema because you have your own family na. Ganyan. Pwede ka namang tumulong pero hindi na katulad nung pagtulong mo nung dalaga at binata ka pa. Fire signs. Ayan. So, yun, tuloy na mo problema yung iba sa inyo. Wala naman kasing, hindi naman, parang sabihin natin, hindi naman kayo nagdadamot. Kaya lang kasi parang sobra na talaga. Yun yung nafe-feel ninyo ngayon. We have child. Mm. Tapos meron pa kayong mga anak ngayon. So, syempre, yun yung priority ninyo. Minsan, hindi yun maintindihan ng mga iba mong tinutulungan. We have message of concern. Oh, ayan.
Diba? Hindi nila maintindihan yun na you have your own family na. So, may, maybe, kailangan mo na talaga silang tiisin. Kasi, pag hindi mo talaga tiniis, ang maapektuhan dito, fire signs, yung quality of life ng anak mo. Kasi, nahahati yung uh, kinikita mo. Oo. So, pag-isipan mo po yung mabuti. Siguro, hindi na nga talaga katulad dati yung kaya mong ibigay sa kanila at kailangan mo yung ipaintindi. Meron naman po dito, um, pwedeng meron kayong na-receive na not so good news pagdating dito sa mga nilalakad ninyong paper. So, pwedeng ulitin nyo pa ulit. Oo. Tapos, tapos dito naman, we have family room. Pwedeng um, busy kayo ngayon. Tapos, walang, wal, parang walang gusto mag-volunteer na alagaan yung anak mo. Pero ikaw yung, ano ha, fire signs, ikaw lahat yung gumagastos dito sa bahay ninyo. Parang lahat busy. Bakit sila naging busy? Eh, ikaw naman ang gumagastos lahat dito. Tapos ito po, oh. Yan. So, pwede rin na um, merong spoiled na bata dito sa bahay ninyo. So, yun. Kaya, alam mo yun, maraming pinapabili na hindi nyo matanggihan lahat. Pwedeng first apo to, fire signs. <laughs> Ayan. So, alam mo yun, kahit nahihirapan kayo, uh, you provide pa rin for this child, for these kids, na alam mo yun, hindi nyo pinaparamdam sa kanila na nahihirapan kayo. So, tignan po natin kung ano yung mga lucky numbers mo. We have number thirty-seven, thirty-two, thirty-six, twenty-one, eighteen, and fourteen. So, tignan po po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe po po natin kay fire signs. Spirit guide, mensahe pa po natin kay fire signs. Tingnan natin. We have lottery. Ayan. Bet on yourself. So, kung meron dito, mahilig tumaya sa loto, sa kung ano pa mang tinatayaan ninyo na games, or, ayan po, mas mag-focus daw kayo sa inyong sarili. Sabi ni Universe, bet on yourself. Bigay nyo lahat sa sarili ninyo. Yan. And support yourself. First, we have baby. May blessings ka dito na marireceive. Meron dito, malalaman nyo, buntis kayo. Oh, wag na pong humirit dyan yung mga menopause na, hindi ba? Ayan. So, syempre, para, para lang ito sa mga, <laughs> ayan, mga fertile pa. We have color. So, meron dito, uumpisahan kayo. Ayan, meron kayong umpisahan. Parang ang ganda nung araw na to for some of you. Fire signs. Ma-express nyo talaga yung totoong nararamdaman ninyo. Mauumpisahan ninyo yung mga bagay na gusto ninyong gawin. So, mafe-feel mo na you are very blessed ngayong araw na to. So, kung meron dito, nawawala na ng pag-asa, meron naman po dito, sobrang Uh, sobrang uh, blessed kayo ngayong araw. So, yun yung nafe-feel ninyo. Yung iba naman sa inyo, yun yung nafe-feel ninyo kahit wala pa namang blessings na dumarating sa inyo. Siguro kasi very positive talaga yung, very positive kayo. Ganyan kayong tao. Uh, fire signs. Hindi nyo hinahayaan na yung mga negative things na bumuo <laughs> or sumira sa araw ninyo. Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, ano pa po yung mensahe natin? So ito, pwedeng meron ditong naka-jackpot kasi nga nabuntis. Pwede kasi na matagal na tong hinihintay na mabuntis. So meron kasi dito, pwedeng nahihirapan pong magbuntis. Ayan. Or dati hindi pa kayo ready, but now you are ready. You are both ready. So tingnan po natin ano pa yung mensahe spirit guide para po sa mga fire signs na walang trabaho. Tingnan natin kung magkakaroon na ba kayo ng work. Siyempre, kailangan maghanap kayo, fire signs. Ayan. So, let's use our intuition para sa ating mga readings. Check po natin and be open-minded. We have Knight of Water. So, meron dito, may tutulong naman sa inyo. Ayan, pwedeng sinasabi ni, ng taong to na, uy, mag-apply ka dito. Kasi, oh, ano, ano, parang hiring sila. Yan, or pwedeng dito, dito ka mag-apply kasi kaka-open lang nila ng business, naghahanap pa sila, may kulang pa silang mga crew, ganyan. So, ng mga staffs. So, yun lang, sinasabi lang dito ni universe, huwag kang maging mapili. Pagdating sa work, kung gusto mo talaga agad magka-work ha, huwag kang maging mapili. Pero ang siste nga, hindi ikaw yung mapili eh. Ang mapili yung ina-applyan mo. Fire signs. Kaya dun ka naman nahihirapan. But ano ha, maganda yung energy na to kasi very positive naman yung energy na yan. So may help talaga na darating para sa'yo. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa dito. Tignan naman natin para sa mga may trabaho na. Para po sa mga may trabaho na, spirit guide, we have five of water. Meron naman dito mga nagsisisi. Ayan. So medyo disappointed kayo ngayon, fire sign, sa mga, parang sa mga naging action ninyo. Siguro kahapon or last week. Ayan. So parang yung mga ginawa nyo last week, pwedeng in-, ginagawa nyo siya ulit ngayon. So parang inulit yung trabaho. So nagsisisi kayo kasi bakit hindi nyo pa, parang siguro kasi nagmadali kayo last week sa paggawa ng mga works ninyo. So ayun, parang inuulit nyo ngayon. Or pwede rin na may masisermonan po dito. So relax lang kayo. Ayan, baka mamaya may mga matapon dito na mga, kunwari sineserve ninyo, may mga matapon dito na, um, na, you know, items, masira. So, focus po kayo sa work. Ayan, kasi nga yung iba sa inyo may pinoproblema kasi kayo sa bahay, kaya tuloy hindi kayo makapag-focus sa trabaho. But, focus po kayo sa work. Ayan, para hindi rin kayo magka-problema. Ayan. So, tignan po natin pagdating naman sa iyong Negosyo. Para po sa mga gustong magnegosyo, spirit guide, tignan natin. We have ego. So, yan. Okay. Ego, sabi sa'yo dito. Ayun po. Kaya nyo bang mag-isa? Kaya nyo ba na mag-business mag-isa? Yun yung tinatanong sa inyo dito ni Universe. Kasi kung hindi, mahirapan din kayo. Mahirapan kasi kayo pag dumepende kayo sa ibang tao. Paano kung wala yung tao na yun? Kaya nga po, di ba, nasabi ko sa inyo last time, hindi ko lang alam kung sa inyong sign yun, fire signs. Na kunwari, may bakery kayo. Tapos hindi kayo marunong gumawa ng pandesal na lang. Paano pag nawala yung baker nyo? Paano pag umabsent? Paano pag may sakit? So, hindi naaandar yung business ninyo. So, kailangan po may kaalaman talaga kayo sa inyong business na ginagawa. Hindi pwede na iasa mo lang yan. Hindi, may manager naman ako eh. Meron naman akong ano, uh, meron akong baker, meron akong cook, meron akong ganyan-ganyan. So, hindi po pwede yon. Dapat may alam ka talaga. Ikaw mismo alam mo yung ginagawa mo. Alam mo yung pinapasok mo na negosyo. So, kung hindi nyo pa po alam yan, huwag muna kayong pumasok sa negosyo na yan. Pag-aralan nyo muna. Tingnan po natin kasi mahihirapan kayo. I mean, mahirap naman talagang mag-business. Mahirap magsimula. Pero triple yung magiging hirap ninyo kapag hindi nyo alam yung pinapasok ninyo na business. Check po natin para naman sa mga may business. Kamusta po ang sales? Spirit Guide? Kamusta ang sales? Napakabilis naman po ng sales. Ayan o. Ang ganda ng sales mo. Ang daming nagtatanong. Ang daming pumupunta dyan sa business mo, sa stall mo, sa tindahan mo. Madami ding nakikipagtsikahan. But mas madaming kita ngayong araw na ito. So, tingnan po natin, Spirit Guide. So, dapat daw matuto kayo mag-multitask, sabi ni Universe, pagdating sa inyong negosyo. <laughs> Check natin. Pagdating naman po sa kaperahan, Spirit Guide, kamusta po? We have the wheel. Napakaganda ng energy, oh. May luck, may progress, and may change tayo dito sa araw na ito pagdating sa iyong kaperahan. So, wag mong pakawalan yung mga blessings na ibibigay sa'yo. Embrace it. Be proud of it. Ayan. Fire signs, we have the wheel. So, may progress na nangyayari pagdating sa money mo. Iba sa inyo, uh, hindi nyo na to mismo inaalagaan. Yung tipong sabihin natin, di ba, hindi nyo na pinapaikot yung pera ninyo. Yung pera ninyo, kusa na yung gumagalaw para sa inyo. So, pwede na meron kayong apartment dito, meron kayong apartment bahay, di ba? Yung iba naman po sa inyo dito, pwedeng mayroon kayong pinauupahan na pwesto. Ayan, okay din yun eh. Malaki din yung kita doon. Kaya lang, syempre, um, yung puhunan din, di ba? Kung sisimulan nyo yan. Yung mga pwesto ba, kunwari sa mga shops, mga ganyan. Yung may building kayo para doon. So, tingnan natin. Spirit guide, ano pa po?
Meron dito nagtatanim, more on farming yung nakikita ko. So, ano ba yung mga ano ngayon, mga uso, mga uso ba yun? Yung season na fruits and veggies, ayan. So, yan po yung mga nakikita ko na inaano nyo, inaani nyo ngayon. So, we have King of Earth. Pagdating naman sa relationship, so marami po dito ay very responsible kayo ngayon pagdating sa inyong relationship. So, meron nga dito ready nang maging tatay, ready nang maging nanay. So, tignan po natin, Spirit Guide, ano po yung love message natin? Spirit Guide, love message po natin for Earth, Air signs, kasi Earth signs. <laughs> Kay Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. We have workplace romance. Ayan. So, pwedeng yung taong uh, karelasyon nyo ngayon ay nakilala nyo yan sa trabaho. I mean, pwedeng hindi sa mismong trabaho ninyo, hindi nyo co-worker, pwede rin. Pero meron po dito, habang nagtatrabaho kayo, nakilala nyo yung taong to. Mm-mm. Mm-mm. Hindi sa work, ha? Ayan. So, pwede rin na pwedeng client nyo to kung meron kayo namang business, ganyan. Sabi, common cause connection. So, yan lang po yung mensahe sa inyo. Mag-ingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye, fire signs! At yun nga, fire signs. Nakalimutan ko pala to. Ayan. So, mag-wish na po kayo. One wish. Three times nyo pong ulitin. So, ayan. Pasensya na. Pero thank you sa lahat ng nakaabot sa part na to ng video natin. Kasi I know, hindi naman lahat nakakaabot sa dulo. But maraming maraming salamat po sa lahat ng bumabalik dito sa aking channel everyday. Sobrang na-appreciate ko po kayo sa mga comments ninyo. Keep on commenting, claim, claim this positive energy, and ignore nyo yung mga negativities. Ayan, so natapos nyo na ba? <laughs> Kung tapos na po kayo, sabay-sabay na natin itong hipan, sabay-sabay na natin isil ang iyong mga wishes. One, two, and three. Maraming maraming salamat po at ingat kayo always. Bye-bye!